Ayan, kita baby ha. Hello! Hi! Hello! I'm Natalia Ronquillo. Hello po sa inyong lahat. Ito po si mama ko. Mama. Oh, mama ako niyan. Ah. Hi! Oh, nahulog na. Hello! Mayroon po siyang sunflower sa kanyang... Ay, dito ala. Dito ilagay. Hello po. Nagpapakarga po si Bibi. Nagpa, nagpalalambing si Talia. Oh, kagigising lang ni Talia. Nagpapakarga si Talia ngayon. Kagigising lang ni Talia. Si hi Talia. Ay, no. Oh. No. Ah, no. Hmm. Hello. Mama, mama, mama. Mama, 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 mama. Mama, mama, mama. Mama, mama. Mama, mama, mama. Mama. Iyak daw, baby. Iyak. Hmm. Hmm. Yun na, cry, cry po siya. Yay! O, count muna. One. Count muna. One. No. Eh, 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 eh. One, two, three. One, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bless mo na kay mama. Bless na. Ah, very good naman. Naga-bless. Tagal-tagal mag-bless. Oh, very good. Hmm. Nilagnat si Talia kagabi. Kaya nagpapalambing ngayon si Talia. Hmm. Kiss mo na, mama. Lambing muna kay mama. Lambing. Nagpalambing muna. Ah, lambing. Ah, lagay kay mama ito. Lagay. Ah. Ah. <laughs> Oh, ito na rin ito, baby. Ah, masayaw yan si Ining. Ah. Ah, sayaw po yan si Ining. Ah. Tarirariraran. Yan, yan, yan. Tariraran. Yan, yan, yan. Dance, dance, dance. Dance, dance, dance. Mm. Ang bigat-bigat na ni Talia. Nine kilos na si Talia.
Say hi, anak. Hi! Hello po sa inyo. Hello! Hi! Hmm. Nagpapalambing si Talia. Kasi si Talia ay kagagaling lang sa lagnat. Nilagnat kasi at sinipon siya kasi maaga namin pinaliguan. Eh, sinipon. Pero isang gabi lang siya nilagnat. Ngayon magaling na si Talia. Okay na siya. Ah. Pulga. <laughs> Bulka, bulka. Bulka, bulka, bulka. Mama, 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 mama. Mm. Bango, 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 bango. Nakaligo na rin siya ngayon. Pinaliguan ko na siya ng maaga ng maligamgam na tubig. Paligo na. Hulgo. Iya. <laughs> Huwag mo na daw. Huwag mo na doon. Tingnan mo nga yung count. Hmm. <laughs> Ah, bebe. Nagamimi, oh. Eh, nagpabibi. Nagpabibi si Talia. Ah, madalang ko siyang kargahin. Pero ngayon, oh, nagpabibi siya ngayon. Kasi nga, eh, nagpabebe, oh. Ah, nagpabebe. Ah, nagpabebe kay mama. Nice. Ah, <laughs> nagpabebe kay mama. Hmm. Love ko na love ko po namin ito si Talia. Bibing-bibi namin ito si Talia. <laughs> Bibing-bibi namin ito. Ah, love na love namin ni Kuya Ethan ito. Ah. Mm-hmm. Bigat na ni Talia eh. Mm-hmm. Mm-hmm. Bibing-bibi ko ito. Love na love. Gustong gusto niya yun. Oh. Gustong gusto niya. Eh. <laughs> Gustong gusto niya nagpapabebe. Oh. <laughs> Gustong gusto niya. <laughs> Gustong gusto nagpapabebe. Oh. Oh. Mm. Eh. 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 Bigat. Bigat na. Big, big girl na. Dalaga na.
Dalaga na po yung anak ko. Hmm, big girl na eh. Big girl na to. Big girl na. Nag-aaral na din ito. Oh, mag-i-school na din ito si Talia. Hmm, Nagkapabibi ng husto oh. Ah, nalambing na. Nalambing. Nalambing. Lambing na. Nalambing. Oo. Oh, Nalambing na. Oh, madidi na. Madede, dede. Oh guys, nagpaglambing na si Talia. Oh, dede na si Talia. Bye! Oh, bye-bye na. Oh, bye-bye. Oh. Bye-bye na.